Dok, inigbuhi na tog piso, Dok ba? Hangtod modako naa man gyud na siya mga challenges susama sa mga sakit sa mga piso, wa ba ka naka ana na experience?
Okay, ang sa diri sa piso, ah ah, sa tong una pa gyud sugod pa ta diri og kuan padaghan sa atong manok nya. Ah, actually duhay factor sana, no. So kung sa ako nang giingon ganiha, usahay ang facility mo'y gagukod sa gidaghanon sa manok.
Ah.
So kanang palpak gyud padulngan. Ikaduhang factor is ang imong tao didto sa brooderan. Now, <clears throat> sa ako ang experience, ah mostly labi nag November, December, igo ni diri ang farm og amihan. So hangin diya bugnaw gyud kayo.
Hangin, oh.
So kung good thing nga katong akong igagaw, ah may siya kanang naay common sense ba.
Ah.
May mo may mo basa sa piso. So pero bisan pa man naay usahay gyud nga kana bitawng magpilit ang iti sa lubot.
Lubot.
So amo tong na solve out nga kanang tungod to sa dili maayong temperature ba na kanang extremes bitaw mo na ang iyang pagkuan pagtunaw sa pagkaon bati. And pero na work out to namo kay ang among brooderan among gi set up nga kanang naay uh, brooder fence gisud sa namo og isa ka ah, building. Then balhin na po dito sa range mo gihapon nga mao ra ni ako nabantayan ang piso, ah, hangtod two months old siguro kinahanglan lang gyud nga dili sila direkta maigo sa huyop sa hangin bitaw. Oh.
Hangin, oo, mao jud kontra nila.
Kay murag once mo feel sila chill, mausab gyud ilang digestion. Once mausab ang ah, digestion na diha na mosugod ang problema.
Mga sakit, oo.
Labi pa gyud og dugay ma-report or dugay ninyo ma mamatikdan. Ang dire sa dagko na, dire na sa maintenance sa cord area, ah, ako na nang gi-schedule permi kay naa mi mga cases usually ah, kanang indicative of avian malaria. Kana bang may nganong murag giduka man ni atong manok nya kanang dili na mukaon or wa kahurot sa pagkaon nya gaiti puti, gaiti green.
Oo.
Unya sige analyze ting ari man jud na mosuol sa ting lamok ba. Daghan kay lamok.
Oo, pakan lamok.
So ko basin og kuan may gani itong sa Lakpui nga produkto katong Pyristat. Oh, Pyristat.
Oo.
So duha man to, naay powder, naay tablet. Di gyud ko mawad-an na dire kay ka- kada higayon nga para na mudaghan ang population sa lamok, hatag na dayon mi og Pyristat.
So, kung Pyristat, ah.
Oh. Ang uban nga sakit siyempre sipon, sipon or kuan, pero dali na lang kay bakunado man, regular man atong bakuna sa atong uh, mga manok.
So unsa may tambal nato sa sipon sa atong ana mga piso pananglitan kung siponon?
Sa piso ang gamit ron amoxicillin powder. Diri sa cord usually ang among ginabuhat kuhaon dayon para mafokusan, ah, ligoon, limpyuhan ang ilong kay usahay mo bagtok ang katong sipon niya.
Na may uban na to, injection na dire para pa di na ah, Euro na lang.
Dil oo, ah, dili na kay ma mo na lang hiyoron kay once mabasa na man gud, ma, maligo nimo ang manok mo muhumok man, no?
Humok-humok.
So ang ang among gigamit kato nang tablet, Doxylac tablet.
Tablet.
Oh. Pero sa piso siyempre di man mo mahatagan og tablet, so amoxicillin ang gamit didto, powder.
Ah, powder.
Oh. Nya mao sad na ang reminder lang sa kuan as veterinarian, ako lang pong i-impose nga kung gamit gatambal mo sa inyong manok or bisan unsang hayupan, mayon gani kang five to seven days ang treatment, tumanon gyud nga five to seven days.
Tumana na.
So unsa may pasabutan na? Ah, usually pag water soluble powder gyud, ang ilang ingon na na five to seven days. Ang pasabot anang five to seven days, straight gyud na nga five days nimo hatagan. And nigabot og five days, wala na gyud kay makita nga nagsakit pa siya, undang ka diha. Pero namatigdan nimo nga naa pa gyud nabilin nga napay sign nga murag napay sakit, ipadayon nimo, extend nimo two days, mao pasabot sa five to seven days. Same thing with tablets, di ba? Kaya ang kasagaran tungkol sa pagtipid ba, nagtinihig ba, three days na ayo na, undang na, undang na.
Ik, oh, ang uban ikay dili na.
Ya, was la kay bawo nga naay tendency nga mobalik to after three days, basin di na to moepekto hinuon tambala kay na resistant na ang kagaw.
Dok, naisgutan na to ba sa ako lang i i balikon na to mga storya. Ang first yun na to importante sa pagmanok ang facility.
Yeah.
Nasa ko na interview ni Agi si Jude, ang pinaka-importante sa niya ang tao pirmiro niya nasa to si Gian, ang una sa niyang pangitaon na magbuhi og manok kanang quality gyud. So ang imuhan nindot sad kay facility o kanang lahog sa gyud sa manok. Ay lagkalain dok ba? Karon pa ko kadungog anang V-Pro ba? Diin man gyud nagikan ang V-Pro.
Ah, okay, so ah ang Vipro kuan na siya, produkto ni Vinobo Philippines Incorporated. So kani si ang kaning kompanya nga Vinobo twenty seventeen ni siya na nahimo or natukod. Then the only brand sa iyahang produkto is kanang Vipro. Oh, feed manufacturing company ang Vinobo, iyang brand sa feeds mao nang Vipro. Nya diri sa game fowl, inganlan namo og Vipro Pro Boost ang amo ang game fowl feeds.
Probos.
So naa na siya Vipro Pro Boost one thousand katong na-mention nato ganina ha. Mao na siya ang booster crumbles. Then sunod ang Vipro Pro Boost two thousand, duha sa na ka variant katong crumbles ug katong mini pellets. Then diri sa maintenance mao tong Pro Boost three thousand, and then ang ikaupat mao to siya ang, ah, breeder pellets na to Pro Boost four thousand. And then Ah, <clears throat> pasalamat gani ko nga naay opportunity nga inani nga mapaila namo among produkto kay ah, sa di madugay naa pod may ipangpuno sa amo ang ah, mga produkto kay siyempre kung diri naman lang ta sa game fowl, lahi man sa tong lawog para sa conditioning, lahi ang lawog sa kaning even sa maintenance, maglahi-lahi ta.
Mm.
So at least karon ah through ninyo paila.
Daghan choices sad ba?
O nya kani si ah, Bipro kuan ni present na ni nationwide, especially sa mga Pacifica branches. And then willing me kung kinsa tong ganahan nga mag distribute, magbaligya, mahimong ka-partner namo or even katong mga nagmanok diha nga gusto mo try sa among Probust, ah kontakay lang niya ta.
Oh, so asa man sila makakontak ana, Doc?
Di ba? Ah, dira directly sa ako ah, no? Sa ako ah, pwede man ko makontak sa akong number, no?
So,
zero nine two five, seven zero six, four nine six eight. Yeah, ako ang gahandle karon sa ah, technical. I am the National Technical Manager sa Bipro. So dili lang actually ang pang game fowl atong dala, no, naa say pang baboy. Ah.
mm. Mao na mga classmates ko namoy pangutana sa about sa Bipro, mao ni si Doc Jason Jumao-as, mao ni siya ang National Technical Manager sa Bipro. Usbon ko, ako si Cons J P, kuyog nato ang National Technical Manager sa Bipro. Way lain kundi si
Doc Jason Jumao-as, I am born to breed.